Ang hirap talagang ano 'no, parang tanggapin na yung mga politiko ganyan kakapal ng mga pagmumukha 'no, yung bang paulit-ulit ng nabubuking, talagang nandun pa rin yung paninindigan. So talagang nakaka-insecure 'no, ako bilang si Satanas, eh, ang laki ng insecurity ko dito kasi ako, akala ko napakasama ko na, eh, nakilala ko sila sabi ko, parang hindi ko yata kayang papasukin muna sa impyerno 'tong mga 'to kasi baka medyo ma-dislodge ako, eh.
Correct. Correct, correct, oh, 'di ba?
'Di ba?
Oo, eh, pero sabi ni sabi ni Vice President Sara, 'di ba? Atake niya kayo sa impyerno.
Hmm.
Ingat ka, baka mabatak ka. Mm, pero kakapal ng mukha 'no? Eh, dito lang sa usapin ng S A L N, eh.
Hmm.
'Di ba? Biro mo yung yung Senate President dati, na almost thirty years sa politika, congressman, governor, senador, Senate President, pinakamababa ang S A L N sa buong sa buong Senado. 'Di ba yung sobra naman, medyo sobra naman tapos alam naman niya
Unbelievable unbelievable ba yun? Baka lang sobrang laki malisyoso.
Medyo medyo kasama 'yon. Pero alam naman niya, kitang-kita ng buong bansa yung mga yung mga Facebook ng kanyang asawa na pinakita na nagbigay siya ng one million dollar daw na worth ng singsing, 'di ba?
Mm. Tapos yung mamahalin niyang mga relo talaga naka-display, huling-huli, buking na buking, eh.
Oo, mga kotse, mga sasakyan. Eh, tinitignan ko yung breakdown, eh. Nakalagay doon, ah, tatlong residences, ah, dalawang agricultural, yun ang pagkakasulat, agricultural.
May listahan ako.
Residence, oo, yung pinakamahal four hundred fifty thousand pesos, tapos yung isa fifty-five thousand.
Hmm.
Ano yun, talyer? 'No? Ano yun? So, sobra na sobra naman.
<laughs> Sari-sari store.
'Di ba sobra naman? Kahit naman sari-sari store, wala ka na mabibiling fifty-five thousand ngayon, 'di ba?
Hmm.
Sobra naman, yung ayus-ayusin naman ng konti para, ah, yung i yung isa nga ro'n, eh, yung isa nga ro'n hundred million yung S A L N. Pero noong twenty sixteen nagbigay siya ng seventy-six million sa kampanya ni Digong, 'di ba?
Hmm.
Nung tumakbo siyang vice president. Tapos, eh, nung twenty sixteen ang kanyang S A L N twenty-three million, yung binigay niya seventy-six million. No, ngayon ngayon hundred million na siya, 'no?
Saan niya kinuha 'yon?
Medyo malabo yung isang, ah, senadora, seventy plus million yung kanyang S A L N, eh, yung bahay niya nasa Forbes. Magkano ba ang bahay sa Forbes? Magkano ba yung lupa sa Forbes? Parang dito sa village, sa village namin, gano'n lang ba? Gano'n lang ba yung presyo?
Ya yan ang gusto kong mga pulitiko, talaga al alam na alam paano itago yung kanilang mga yaman.
Oo.
Yan ang mga gusto ko, 'no?
Oo, oo. Eh, yung anak lang niya nagbigay sa kanyang kampanya ng hundred million, eh, 'no? Laba labag sa Omnibus Election Code 'yun dahil may franchise yung anak niya nung nung nag-contribute, eh.
Hmm.
Dapat hindi lang si Lubiano yung makasuhan na nagbigay kay Chiz ng thirty million.
Hmm.
Dapat yung anak din niya na parang sobrang malinis kung bumanat sa iba.
'Di ba? Tapos eh, kaya alam naman natin itong mga S A L N ay karamihan diyan hindi totoo. Pero at least meron kang pwedeng baseline na pagbatayan o pwedeng i-check. Lalo na pag pumunta ka sa L R A, check mo yung mga ari-arian nila, uh, mga bahay, lupa, at yung kanilang immediate family.
Mm.
Pupunta ka sa L T O, i-check mo yung mga mga kotse nila at ng kanilang immediate family. Pupunta ka sa A M L A para i-check yung mga bank accounts nila at saka ng immediate family, et cetera, et cetera. At least ngayon may batayan ka.
Hmm.
Dahil theoretically, legally, pag mali yung sinubmit mong S A L N at hindi mo binago dun sa panahon na pwede mong baguhin, pwede kang makasuhan at makulong ng one to six years at maging permanently disqualified from running.
Yari ka. Hmm.
Hindi basta-basta yung parusa dyan sa S A L N, ha?
Mm.
Kaya itong si Martires, talagang todo yung uh, pagtago ng mga S A L N, eh.
Mm.
Diba? Todo yung pag... Uh, kung, nas, kung, kung nasunod nga siya, yung gusto niyang batas, eh, yung babanat sa S A L N, pwede makulong ng limang taon.
Hmm, eh, 'yan ang gusto ko, pero minsan nakakalimutan yata nitong kasama ko, si satanas ang kausap mo, senador, ah.
Diba? Hmm. Hmm. Ah, oo nga pala.
Happy ako sa lahat ng sinasabi mo.
Oo nga, oo nga.
Dapat talaga nakatago yung S A L N, dapat talaga pinaparusahan yung mga itigil yung lifestyle check.
Oo. Oo. Dapat lifestyle check, itigil. Na gusto ni, na gusto ni Martires.
Oo.
Dapat tanggalin yung C O A dun sa national budget, no? Yung kanilang mga reports, di ba?
Mm. Dapat itulak sa hagdan yung mga C O A na 'yan.
Yan, di ba? Ganun yung uh, gusto mo, no? Pero gusto mo rin kasi maparusahan sila para ma- masalo mo. Di ba?
Ah, wala akong Hindi ma hindi mas gusto ko mas marami silang kasamaan na ginagawa dito sa mundong ibabaw.
Gusto mo saluhin sila eh, sa impyerno, di ba? Correct, correct. Eh, malinaw naman yun.
Ha, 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 ha.
Malinaw naman yun. Eh, kami kasi, la, ang pa namin kasi laban sa sistema eh.
Mm.
No, yun yung aming habol eh.
Hmm. Eh, ako si satanas, eh.
Oo.
Happy ako sa ginagawa nila, eh, tinatago nila yung yaman nila. Ako happy ako dun sa mga gano'ng S A L N 'no, napakaliit.
Oo. Oo, oo.
Oo.
Eh, yung, eh, yung mga kwan, yung mga defenders nila, kasama ba yun?
Kumag Ah, sino dun?
Ha? Yung mga nagdedepensa sa kanila.
Hmm.
Ha? Ay, mga, di ba? Yung isa, co-host pa sa isang show sa kwan eh. Sa isang uh, bagong channel eh. Co-host pa siya eh.
Hmm.
Di ba? Defender. Di ba?
Ah, eto dep tama bang term ang defender o enabler?
Yung isa. Oo. Hindi, enabler and defender. No? No? Paano? Matagal na siyang enabler eh.
Hmm.
Di ba? Pero yung bago ngayon, defender. Defender siya. Sino ba yung guest niya kanina? Si Marcoleta? Yung isang araw, ang guest niya si Martires, yung paborito ko.
Hmm.
Yung paborito, hindi mo ba kinukuha pa yun? Matatagalan pa?
Sininzone ako, eh.
Ah, <laughs> okay.
<laughs> Nakita lang, eh.
Oh. Hinihintay ko, hinihintay ko maging guest mo eh.
<chuckles>
Eh, sa amin din, ayaw din mag-guest eh.
Hindi, gusto ko nga mag-guest dito para ba
Pero, pero nag-guest dun kay Kwan, ha? Doon kay Enabler at saka kay Kwan.
ah, defender, 'no?
Baka namimili, baka namimili, mm.
Oo. Mm, problema siya.
Hmm. Hmm, ano pa?
Eh, sa media, marami bang mga defender yung mga 'yan? Parang meron.
Ah, in fairness naman sa media mukhang maraming mas nagigising na ngayon dito sa ano, sa mga nangyayari.
Oo.
Medyo mas namumulat na sila.
Hmm. Oo, or kung sakali man lang tatanggap, eh, yung hindi masyadong mapapahamak yung kanilang, ah, image, 'di ba?
Ah Oo, yun ang kinakalungkot ko. Oo, oo, oo.
Gano'n. Mm, eh, magandang development 'yan dahil dati kasi ang daming kuwan daming, ah, supporter din ng mga 'yan, eh, galing sa media, eh, 'di ba?
Mm. Mm. Oo nga.
Buti nagbago na rin.
Ang hirap pala na nakamaskara 'no, mainit, pinagpapawisan yung mukha ko kasi kalahati.
Hmm.
Lalo pa siguro yung bu yung ano, yung buong mukha may maskara 'no?
Hmm, ay ako, eh, problema naamoy ko yung laway ko.
<laughs> Hinihintay ko tutulo mamaya dito, eh, gaganon.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Pero yun nga, iniisip ko, saan ba kumukuha ng kapal ng mukha itong mga ito 'no? Pero siguro dahil requirement siguro yun 'no, para tumagal ka sa politika kailangan makapal yung mukha mo.
Oo. Oo, pero merong nagbabago, eh. Parang hindi na sila gano'n katanggap-tanggap. Dati kasi, ah, 'di ba ka kahit gaano kakapal yung mukha, wala silang pakialam dahil alam naman nila iboboto sila, eh.
Hmm. Hmm.
Ngayon merong nagbabago, eh, na posible na magbago sa susunod na eleksyon.
Hmm.
Posible, ah, posible, 'no, posible. Kaya nakikita mo na ngayon, eh, 'no, ah, halimbawa 'tong mga 'to, grabe yung pagkakagulpi sa social media, tingin ko may impact 'yan, eh. Sa kabila ng dami ng trolls nila, sa kabila ng dami ng resources nila, wala silang laban pag ginugulpi sila, 'no, 'di ba?
Oo, oo, buti nabanggit mo 'yan ano.
Bagong elemento 'yan, eh.
Oo, buti nabanggit mo 'yan Senator, kasi napansin ko yung ibang mga bugbog sarado ngayon dahil sa mga issue ng corruption, halatang meron sila in-employ na mga troll army, eh, tagasagot, taga-comment, ganyan-ganyan.
Hmm. Mm. Hmm.
Eh, hindi nila kayang i-overwhelm yung tinatawag na organic sentiment ng mga tao.
Hindi kaya, hindi kaya. Hindi kaya.
Kasi miski maraming satanas dito sa lupa, miski marami tayong kampon dito, eh, marami pa rin talaga yung naniniwala kung ano yung tama, laban sa mali.
Ah. Kaya nga. Nadadapa na.
Minsan ano na na-realize ko rin kung bakit yung mga politiko ang kapal-kapal ng mukha para magdeklara ng ganitong kaliit na yaman sa S A L N nila.
Hmm.
Ang rason dun kasi Senador yung ano, eh, impunity. Alam nila, eh, eh, ano ngayon, mahuhuli ba ako?
Mm. Correct, oo, oo, correct, eh
Oh. Eh, di catch me if you can, parang gano'n sila mag-isip, eh.
Kuwan lang 'yan, eh, seasonal 'yan, eh, mapapagod din yung mga 'yan. Eh, tingin ko hindi 'to mapapagod, eh, tingin ko masu-sustain ito, eh.
Sino?
At tingin ko, ito yung magiging, ah, fertilizer sa mga bagong leader na susulpot. Tingin ko lang, oo.
Ano dun ano dun?
Ha?
Yung issue ng corruption?
Corruption, impunity, pupunta yan sa usapin ng dynasty dahil yung dynasty kasi kaugnay dun sa kuwan, eh, corruption, eh, kaugnay sa impunity, eh, 'di ba?
Hmm. Ang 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 suggestion ko lang sana Senador dito 'no, um, sana ibang mga poster boy o poster girl ng matinong politika, dapat sila mag-ingay laban dito sa issue ng flood control.
Hmm.
Kasi ito yung defining issue eh of this generation.
Hindi ba, hindi ba?
May mga ilang mga napapansin ko, ba't parang tahimik ng mga to? Namimili pa ba ng issue ito?
Hmm.
Ito yung issue na hindi mo kailangan piliin eh.
Mm.
Malinaw kung ano yung tama, kung ano yung mali. So medyo, oo, hindi ka magkakamali.
Hindi ka magkakamali rito sa issue na 'to, 'di ba? Oo.
Unless may sabit ka, di ba?
Oo, oo.
Pero,
Kahit ano yung bato mo tatama, eh, 'di ba?
oo.
Sobrang laki kasi ng mga korap, sobrang laki ng mga dynasties, 'di ba?
Oo.
Hindi ka ma hindi ka maduduling dito 'pag bato mo, tatama at tatama.
Mm.
'Di ba, yun yung, ah pero ayun nga, eh, baka yung iba tinitimpla pa, ah, kung ano yung, ah, kuwan 'no? Ito ba ay, ah, positibo sa akin, gano'n 'no? Pero yung iba hindi na tumitimpla. 'Di ba, lusob na, lusob na at, ah, yun ang nakakasaya ngayon dito, eh. Yung kahit pagod ka kahit pagod ka sa kaka-bully sa'yo ng mga ibang nag-iimbita sa'yo sa mga ganito 'no, mm.
Oo, yung, yung ibang mga guest, no? Ito, nangana-, nananawagan ako doon sa ibang mga nag-i-invite kay Sen Edu, ha.
Mm. Mm.
Dito lang talaga siya sa Facts First na alagang-alaga.
<chuckles>
Hindi siya hinihiritan kahit minsan, hindi, hindi siya nilalait, tinataas siya sa pedestal.
Hindi nilalait 'no? Mm. Oo, talagang sobra, sobra.
Dito, alagang-alaga siya. Wala kayo nadinig na kahit anong masamang bagay na sinabi sa kanya tungkol dito.
Mm. Oo, kahit, ah, kahit kuwan, kahit, ah, pagod na pagod ka na, 'pag nakikita mo 'yang bagong elemento na 'yan sa ating political landscape, lalo na mga kabataan, eh, nawawala yung pagod mo, 'di ba, nawawala yung pagod mo.
Mm. Mm.
At, ah, <chuckles> makikita mo yung mga pulitiko ngayon parang scarce sila ngayon, eh, 'no? <chuckles> 'Di ba?
Oo.
Parang scarce, eh, yung makikita mo lang yung mga walang hiya, ayun nagge-guest dito sa mga enabler tsaka mga defender.
Mm. Pero iba generally, mukhang ano, mukhang na-advise na yung iba.
Yun yung nakikita mo.
Medyo kalma lang, tahimik muna.
Ah. Mm. <chuckles>
Kasi medyo mainit eh. Pag nag-ingay ka eh, di lalo kayong ano, mapapag-usapan.
Oo. Oo.
Pero hinihintay ko yung mga makukulong bago magpasko ah. Kasi kung matutuloy yung pagkakaso ng plunder dito sa ilang mga personalidad na ito, eh mukhang kulong to bago magpasko.
Oo. Pero bibilib ka rin kay bagong ombudsman in spite and despite himself, yung kanyang nakaraan, 'di ba? Eh, parang nagle-level up 'no, ah, parang may nagbago sa kanyang katauhan 'no?
Oo, oo, oo. Mm.
At, ah, hindi lang yung mga korap ngayon sa kasalukuyang gobyerno yung balak ng tugisin, pati yung sa nakaraang gobyerno.
Oo.
'Di ba, na dati hindi magalaw nung previous ombudsman, eh, ngayon mukhang, ah, seryoso siyang tugisin, 'di ba?
Mm. Sabi ni, sabi ni ano, sabi ni Perfecto Dimaculanga, sana raw magdilang anghel si Satanas.
Hmm. Hmm.
Ako ba yon?
Me eh, ikaw lang isa satanas dito, eh, ako Hmm, hindi.
Eh, dati naman ako anghel ah. 'Di ba? Fallen, fallen nga lang.
Fallen lang, fallen lang, oo.
Oo. Pero ito maganda, no? Ibang mga politiko, eh, kahit papaano merong character development, no? Pero iba parang wala talaga, no?
Hmm.
Kaya nga medyo kinakabahan ako eh. Paano kung dumiretso sa impyerno yan, eh, paano, ano mangyayari sa akin?
Mm.
Oh.
Ah, baka mag-organize yan diyan.
Hindi, naisip ko, baka babalik na lang ako sa Panginoon.
Ah.
Panginoon, babalik na po ako sa inyo.
Hindi, lahat naman may redemption, eh, 'no?
Oo, kasi 'pag nakikita ko 'tong mga makakapal ng politiko mga ito, sabi ko, mukhang babalik na ako sa Panginoon, magbabalik loob na ako.
Lahat naman may redemption. Mm.
Kayo na pamalit sa akin dito.
Yan, yan.
Kasi mas demonyo kayo sa akin, eh.
Yan, yan. Yan, yan. Ano yung mga prodigal sons naman, pinagleletsyon yan, eh, 'pag nagsisi.
Hmm.
'Di ba 'pag nagsisi.
Mm.
Pero itong mga 'to, makikita mo walang pagsisisi, eh, parang pinagmamalaki pa nila yung kawalanghiyaan nila.
Pinagkakatay. Oo.
Parang pinagmamalaki pa nila yung kanilang kuwan, yung kanilang, ah, pagiging korap, parang medalya, eh, 'di ba yung impunity nila.
Hmm. Oo. Ang maganda lang sa social media, meron kang permanent record, eh. Kasi kung niyabang mo yung relo mo, niyabang mo yung singsing mo, niyabang mo yung mga biyahe mo, mga property mo, nandun na yun.
Hmm. Tama, tama. Hindi mawawala yun. Hindi mawawala yun.
Ang tanong, papaano mo papaliwanag yun?
'Di ba? Eh, eto lang, eh, si Ambassador of Jesus Christ, eh, 'no? Eh, ang banatan ba naman si Leila de Lima na nakulong ng pitong taon, muntik pang ma mapatay sa kulungan, 'di ba?
Hmm.
Ah, yun pa yung kanyang babanatan na may conspiracy daw. May conspiracy daw ito, itong si Leila de Lima laban kay Joel Villanueva.
Na?
Biro mo ang galing, 'di ba?
Ah, gano'n. Na na
Kakaupo pa lang, nakakailang buwan pa lang sa Kongreso, wala pa yatang isang taon na nakalaya, 'di ba? Tapos may conspiracy na, 'no?
Na na nakakagulat pa ba, eh, si Ambassador yung isa sa mga ah, pangunahing, ah, defender ng, ah, madugong drug war nitong si Duterte.
Mm.
Oh, sabi niya, "Hindi, lahat ng mga pinagpapatay na yan, ano yan, ah, ano yan, tawag dito, in the line of duty, mga nanlaban yan."
Oo, pero kung di mo napapansin medyo tumatahimik siya ngayon diyan.
Hmm.
Dahil ikinanto na ng kuwan, eh, ikinanto na ng I C C yung mga abogado nila, eh, 'di ba? Yung, ah, interim release ang ginamit yung salita mismo ng mga anak, eh, ng pamilya, eh, 'di ba? Tapos, eh, ngayon yung jurisdiction mukhang, ah, kuwan na yan, settled na, 'no? Mukhang, ah, sa lahat ng aspeto mukhang talo sila sa I C C. Eh, kaya ito si kuwan, Ambassador of Jesus Christ na gumawa nitong resolution, humanitarian resolution, para daw pabalikin si Digong dito dahil siya yung kanyang human rights ay na-violate. Eh, medyo kung mapapansin mo tahimik na siya sa tema na yan. Iba na yung kanyang, ah, ingay.
Ang iniisip ko lang 'no, ano kaya iniisip ng mga tagasunod nitong mga ganitong, ah, propeta, itong mga ganitong ambassador ni Jesus Christ 'no, 'pag nagko-quote ng Bible, pero makikita mo yung ginagawa nila sa politika, taliwas dun sa pinapangaral nila.
Mm. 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 Hmm. Kasama ba diyan yung gustong titigan, mata sa mata? Yung yung kanyang, ah, yung kanyang followers, oo yan, yan.
Kaya mo ba akong titigan mata sa mata?
Pero hindi mo makita <laughs> 'Di ba?
<chuckles> Mata sa mata, oh, 'di ba?
Oo, oo.
Oo.
Kasama yun ba yun diyan? Eh, mga mahihilig magdasal, 'di ba? Oo.
Madalas nga ako nang mabanggit, eh, 'no.
Oo.
Pwe pwede ba pa apela ko lang pala dun sa mga politiko 'no, wag niyo na munang banggitin yung pangalan ko. Medyo wag niyo na akong gamitin.
Hmm.
Alam ko na yung kasamaan ko, pero wag niyo na akong i-quote.
Mm. Mm.